Pumunta nga pala ako sa BigRoy's Boodle Fight para matikman yung mga pagkain nila dito at syempre para makita ko rin sa personal si Kuya Aaron. Hindi na ako nagsayang ng oras. Apir tayo, Kuya Aaron. Ayun. Agad na nga niya akong pinapili sa kanilang menu. Ang sabi ko, panalo ba to? Ito, ito. Oh, ito. Ayan, panalo yan. Wow! Ito, masarap din ba to? Ito, okay naman ba to? Ah, ito. Kung sa akin ay masarap, eh syempre masarap din sa'yo. Ah, sige, sige, orderin ko na rin yan. Hindi, hindi ka magsisisi dyan. Ako na nagsasabi sa'yo. O sige, sige, orderin ko to. Ito, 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 ito. Okay ba? Okay na okay. At dyan na kami nagkasundo sa aking order. Pero guys, natuwa ako at na-inspire sa kwento ni Kuya Aaron sa vlog ni Idol Cong TV. Kaya nakakatuwa rin na na-meet ko rin siya sa personal. Mabait at approachable siya. Kaya sa mga gustong ma-meet si Kuya Aaron at matikman din ang kanilang mga pagkain, eh dito lang yan sa BigRoy's Boodle Fight, Molino Boulevard dito sa Cavite. Nasa Google Map lang din sila para mas madali nyong mapuntahan. Ito naman ang kanilang menu. Post nyo na lang itong video para makita nyo. Maganda, malinis at malawak ang kanilang dining area. Tapos may basketball ring pa dito sa gilid. BigRoy's Boodle Fight? Bossing!
Yun, boss!
Boss, magandang gabi, boss!
Magandang gabi po.
Ano yung mga pagkain nyo dito, boss?
Boss, marami po tayong mapipili ang pagkain, boss. Tignan mo yung menu natin.
Ay, sige nga, patingin nga. Kasi nagugutom mo, lakas pa ng ulan eh. Ano yung bestseller nyo dito?
Bestseller namin dito, boss, actually lahat. Pero may pagmamalaki ko dito yung dinakdakan namin, boss.
Dinakdakan, patingin.
Po. Ito po, bisdak limpon dinakdakan, boss.
Aray ko, mukhang masarap nga yan.
Mura lang yan, boss. Kayang-kaya ng bulsa mo yan, boss.
<laughs> Kaya na bulsa.
Yun.
Sige nga, sige nga, sige nga. Ano pa yung mga bestseller dito, boss? Mga rice meal, mga rice meal, mga silog.
Po.
Mga silog.
Meron po din tayong silog meals dito, tsaka combo meals, bossing.
Ano? Uy!
Ano? Pasok na pasok po sa budget dito, boss. Sobrang sulit din.
Affordable?
Yes!
Solid?
Yes, boss.
Masarap?
Masarap na masarap, boss.
Sige, bossing, pa-order ako niyan, bossing.
Okay, boss.
<laughs>
KuysCharlieboi, ito na po yung order niyo, bossing.
Ay, bossing! Uy! Sosot. Ano to, boss? Ito yung bestseller na sinabi mo eh.
Ito, yes, boss. Bisdak dinakdakan po, tsaka tuna pa nga, boss.
Oh, nako. Ito yung pinagmamalaki ni Boss Aaron Man, oh. Kaya, tikman nga natin to.
Boss, ito rin.
Ano to?
Chicken inasal po with chorizo de Cebu.
Uy!
Panalo din yan, bossing.
Panalo. Sige, tikman nga to.
Tsaka tuna pa nga, boss.
Ayun, tuna pa nga.
Oh.
<laughs>
Boss, sana mag-enjoy po kayo.
May enjoy ko to, bossing. Maraming salamat, bossing. Ito yung una natin puputripin. Chicken inasal with Cebu chorizo. Tama? Tikman na natin, man. Gawa muna tayo ng sausawan. Lagyan natin ng toyo. Mabisa. Man, ang sarap ng mga pagtripan dito. Sarap. You know? The perfect bite. <laughs> Guys, ito nga pala yung sukang pinakurat na gawa ng Big Royce. Bagay daw itong partner dito sa white chorizo. Eh, sabi ni Bossing. Shoutout kay Bossing. <laughs> Lasa man, sarap. Pwede ito yung ulam ah. <laughs> Tikman natin itong panga. Panga ng tuna. Grabe, sarap. Saka guys, malaman-laman yung panga. Sarap. Ito nga pala yung nirecommend sa akin ni Boss Aaron. Yan, ito yung bestseller nila na dinakdakan. Yan o. Tikman nga natin. Kaya pala bestseller to eh. Saka iba yung lasa. Huh? Guys, walang eme-eme, grabe. Napakasarap ng mga food trip nila dito. Sarap. Di lang pang ulam, pampulutan pa. Last bite tayo, man. Huh? Guys, walang halong biro. Panalo yung mga food trip nila dito. Kaya kung naghahanap ka ng food tripan, lalo na kung taga Cavite ka, located nga pala sila dito sa may Molino Boulevard. Tama ba, no? Molino Boulevard at open nga pala sila ng 11 a.m. to 2 a.m. Try nyo mag food trip dito. Panalo.